Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Sa mapagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng happy birthday today ang aming inaanak sa kasal na si Tina Marcelo na nasa Canada. At sa paborito kong manugang na lalaki, nag-iisa yan, si Yod na birthday din today. Pagbati kina Joy, Ann at Gadi Umali na kasalukuyang nagbabakasyon dito sa Pilipinas mula sa Dubai. Gayun din kina Rod at Doktora Ace Perez, kay Deli Villanueva at Abraham Gomez, mga members ng Clergy Spouses Association ng UMC sa Bulacan sa pangunguna ni Ate Melissa Sarmiento. Gayun din ang mga members ng Gatbuca UMC doon sa Calumpit, Bulacan sa pangunguna ni Pastor Nixon Sarmiento at Ate Edel Bautista. Happy listening kina Sed Ang, kina Charlie at Gemaline Soniga, Pastor Nelson Casturillo, kay Marikit Gonzales del Rosario, kay Ate Nora Cabantog, Amor Villa, Maria Otor, Aniseta de la Cruz Dino, Vivian Amontos, Leonie Lopez, Carmelita Manansala, kay Kuya Ray Velasquez, Carmelin Garcia, Leonie Lopez, Normita Gorospe, at Lisa Cabais Ocampo. Dumarating sa tao ang pananampalataya matapos niyang marinig ang salita. Wika sa Roma 10:17, kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ni Kristo. Inaasahan ng Panginoon na ang ating pananampalataya na bunga ng pakikinig ng salita ay hindi lamang magbubunga, kundi magbubunga ng sagana.
Narito ang isang sinabi ni Jesus na talagang lumilikha ng excitement. Sabi niya sa Juan 15:7, "Kung mananatili kayo sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo, hilingin ninyo anumang ibig ninyo at ito'y ipagkakaloob sa inyo." Isang pilosopo ang nangatwiran ng ganito. Kung gayon ay pwede ko palang hilingin sa Diyos na ako'y manalo sa sugal. Of course, hindi pwede. Sapagkat una, ang isang tunay na tagasunod ni Jesus ay hindi nagsusugal at hindi humihiling ng anumang bagay na labag sa kalikasan ng Diyos na banal. Hindi siya hihiling ng anumang bagay na immoral at sisira sa kanya bilang nilikhang kawangis ng Diyos. Tunay na makapangyarihan ang salita. Ngunit ang nais kong talakayin natin ay kung saan nakasalalay ang kapangyarihan, ang impact, ang talab ng salita, sa nangangaral ba o sa nakikinig? Sasagutin natin ang tanong na ito sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa Mateo 13:18 hanggang 23 na paliwanag ni Jesus sa talinghagang binanggit niya sa mga alagad tungkol sa manghahasik o magsasaka. Babasahin ko ang Magandang Balita Biblia ng Mateo 13:18 hanggang 23. Makinig kayo at unawain ang kahulugan ng talinghaga tungkol sa manghahasik. Kapag ang isang tao ay nakikinig ng mensahe tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi naman niya iyon inuunawa, siya ay katulad ng binhing nalaglag sa daan. Dumarating ang masama at agad inaalis sa kanyang isip ang mensaheng kanyang napakinggan. Ang katulad naman ng binhing nalaglag sa mabatong lupa ay ang taong nakikinig ng mensahe na kaagad at masayang tumatanggap nito. Ngunit hindi tumitimo ang mensahe sa kanyang puso. Sandali lamang itong nananatili at pagdating ng mga kapighatian at pagsubok dahil sa mensahe, agad siyang tumatalikod sa kanyang pananampalataya.
Ang binhi namang nahulog sa may matitinik na halaman ay ang mga taong nakikinig man ng mensahe, ngunit dahil sa pagkabalisa sa maraming mga bagay at pagkahumaling sa kayamanan, nawawala ng puwang sa kanilang puso ang mensahe at hindi ito nagkakaroon ng bunga. At ang katulad naman ng binhing nahasik sa matabang lupa ay ang mga taong dumirinig at umuunawang mabuti sa mensahe. Kaya't ito ay namumunga ng sagana, may tig-100, may tig-60, at may tig-30. Sa talinghagang ito, may isang magsasakang nagtanim ng mga binhing nalaglag sa iba't ibang uri ng lupa. Ang mga binhing nalaglag sa tabi ng daan ay tinuka ng mga ibon, kaya't hindi na nakuhang tumubo. Ang mga binhing nalaglag sa mabatong lupa ay tumubo nga, ngunit hindi nag-ugat ng malalim, kaya't namatay noong sumikat ang araw. Ang mga binhing nalaglag sa may matitinik na halaman ay tumubo, ngunit dinaig ng mga halamang ito kaya't namatay din. Tanging ang mga binhing nalaglag sa matabang lupa ang namunga ng marami. Iisa ang nagtanim. Iisang uri ng binhi ang itinanim, ngunit nagkaiba-iba ng lupang tinamnan. Ipinakita sa talinghaga na ang pamumunga ay nakadepende sa uri ng lupang kinatamnan ng mga binhi. Kung i-apply natin sa buhay pananampalataya ang talinghagang ito, ang magsasaka o ang maghahasik ay ang mga taong tinawag ni Jesus upang mangaral, upang sumaksi tungkol sa Kanya. Ang binhi ay ang salita ng Diyos at ang lupay ang puso ng tao. Karaniwan na ang ganitong komento. Tinablan ako ng salita dahil mahusay ang nagsermon. Totoong ginagamit ang mga mangangaral upang ipaabot, ipaliwanag, at ipaunawa sa mga tao ang salita ng Diyos. Ngunit ang talab nito, ang impact nito, ang kapangyarihan nitong bumago ng buhay ay wala sa galing ng mangangaral, kundi nasa kahandaan ng puso ng nakikinig. Kaya't bago pa ipanalangin ng isang mangangaral na kasihan siya ng Espiritu Santo, kailangan mauna muna niyang idalangin na palambutin ng Diyos ang puso ng mga nakikinig upang tumalab sa kanila ang salita.
Ilang beses na sinermonan ni Moises si Haring Faraon ng Ehipto na palayain na ang mga Israelita. Ngunit hindi ito natinag sapagkat nanatiling matigas ang puso nito. Ganito ang wika ni Yahweh sa Exodo 4:21. Sinabi sa kanya ni Yahweh, pagdating mo sa Ehipto, gawin mo sa harapan ng Faraon ang mga kababalaghang ipinagagawa ko sa iyo. Binigyan kita ng kapangyarihang gawin ang mga ito, ngunit patitigasin ko ang puso niya upang hindi niya payagang umalis ang mga ito. Sa kabilang dako, sa isa lamang sermon ni Pedro, 3,000 tao ang nabago ang buhay. Dahil ba napakagaling ni Pedro na mangaral? Hindi. Dahil nauna nang pinalambot ng Espiritu Santo ang puso ng mga taong ito. Ganito ang tala sa Gawa 2:41. Kaya't ang mga naniwala sa ipinangaral niya ay nagpabautismo at nadagdagan ang mga alagad ng may 3,000 katao ng araw na iyon. Ang pangaral na nakapagpapabago ng buhay ay pangaral hindi sa kapangyarihan ng nangaral, kundi sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ang pangunahing layunin ng pagdadala ng mensahe ng Diyos ay ang pagbabago ng buhay. May mahalagang itinuturo sa atin ang talinghagang ito tungkol sa mensaheng nakapagbabago ng buhay. Una, ang mensaheng nakapagbabago ng buhay ay ang mensaheng lubos na nauunawaan ng nakikinig. Ganito ang paliwanag ni Jesus sa verse 19 ng ating aralin. Kapag ang isang tao'y nakikinig ng mensahe tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi naman niya iyon inuunawa, siya ay katulad ng binhing nalaglag sa daan. Dumarating ang masama at agad inaalis sa kanyang isip ang mensaheng kanyang napakinggan. Anumang marinig natin na walang lubos na pagkaunawa ay pumapasok lamang sa isang tainga ngunit lumalabas sa kabila. Kapag hindi natin lubos na naunawaan ang isang bagay, madali natin itong makalimutan sapagkat hindi natanim sa ating isip.
Minsan, kukuha ako ng isang government exam na very technical. Nag-review ako, pero talagang hindi ko maintindihan. Kaya ang ginawa ko'y kinabisa ko na lang yung mga iniisip kong itatanong sa exam. Nang lumabas ang resulta ng exam pagkatapos ng 2 linggo, abay nakapasa ako. Pero pagkatapos nun, wala na akong natandaan. Ang unang responsibilidad ng mangangaral ay gawing simple at maikli lamang ang kanyang mensahe. Gumamit ng mga halimbawa mula sa mga karaniwang pangyayari sa buhay na katulad ng paggamit ni Jesus sa mga talinghaga upang maunawaan. Noong una akong nangangaral, akala ko'y epektibo ang sermong ginamitan ng malalalim na salita at ng mga great quotations mula sa mga great people. Impressive lang, pero tila hindi nakapagpabago ng buhay. Para maunawaan at matandaan ang mensahe, kailangan itong may kaugnayan o relevant sa buhay ng nakikinig at naaayon sa kanyang partikular na konteksto. Bagamat ang salita ng Diyos ay totoo sa lahat ng panahon, kailangan itong ipaliwanag ayon sa katotohanan ng panahon. Ikalawa, ang mensaheng nakapagpapabago ng buhay ay ang mensaheng tumimo sa puso ng nakarinig. Ganito ang paliwanag ni Jesus sa verse 20 ng ating aralin. Ang katulad naman ng binhing nalaglag sa mabatong lupa ay ang taong nakikinig ng mensahe na kaagad at masayang tumatanggap nito, ngunit hindi tumitimo ang mensahe sa kanyang puso. Sandali lamang itong nananatili at pagdating ng mga kapighatian at pagsubok dahil sa mensahe, agad siyang tumatalikod sa kanyang pananampalataya. Ibig sabihin, upang magamit ng Diyos na instrumento ng pagbabago, ang mensahe hindi lamang dapat nauunawaan, kundi dapat ay tumitimo sa puso ng nakikinig. Sa Biblia, ang puso'y hindi lamang sentro ng emosyon, kundi tumutukoy sa kabuuang pagkatao ng tao bilang nilikhang kalarawan ng Diyos. Kasama sa puso, ang mga pangarap, pinahahalagahan sa buhay, katapatan, kaugnayan at katalagahan.
Ang mensaheng tumitimo sa puso ay ang mensaheng nagbibigay linaw sa kahulugan, kahalagahan at kabuluhan ng buhay. Ang mangangaral ng Ebanghelyo ay hindi isang entertainer na ang layunin ay paligayahin ang mga nakikinig. Ang nangangaral o mangangaral ay isang change agent na ang layunin ay paggamit sa Diyos upang baguhin ang buhay ng tao. Lubhang mapanganib ang mensaheng ang lagi lamang pinahahalagahan ay ang kasaganaan o prosperity. Hindi exempted ang isang tagasunod ni Jesus sa mga pagdurusa kung kaya't kailangang maging handa siya sa pagharap sa iba't ibang sitwasyon ng buhay. Ang magandang halimbawa ay si Pablo na nagsabi sa Filipos 4:12, "Natutunan ko ang masiyahan, maging anuman ang aking kalagayan. Alam ko kung paano maghikahos. Alam ko rin kung paanong managana. Natutunan ko na ang sikreto kung paano masiyahan sa anumang kalagayan sa buhay, ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap." Ikatlo, ang mensaheng nakapagpapabago ng buhay ay ang mensaheng buong tapang na humahamon sa nakikinig na baguhin ang mga bagay na pinahahalagahan niya sa buhay. Mula sa pagiging makasarili tungo sa pagmamalasakit sa kapwa. Mula sa pag-ibig sa kayamanang panlupa tungo sa pag-ibig sa kayamanang panlangit. Mula sa pagpapahalaga sa kapangyarihan tungo sa pagpapahalaga sa paglilingkod. Upang makatulong sa gawain ng Diyos sa pagbabago ng buhay, ang mensahe kailangang kumukumpronta sa mga paniniwala at kinasanayan na lihis sa mga kingdom values. Wika ni Jesus sa verse 22 ng ating aralin. Ang binhi namang nahulog sa may matitinik na halaman ay ang mga taong nakikinig ng mensahe. Ngunit dahil sa pagkabalisa sa maraming bagay at pagkahumaling sa kayamanan, nawala ng puwang sa kanilang puso ang mensahe at hindi ito nagkaroon ng bunga. Ang mensaheng hindi pumapansin sa kamalian at kasalanan ay maaaring masarap pakinggan, ngunit hindi ito humahantong sa isang buhay na binago upang maging karapat-dapat sa kaharian ng langit.
Hindi totoong lahat ay maaaring ituring na tama. Talagang may tama at mali. Ang tama ay ang naaayon sa salita ng Diyos. Ang mali ay ang labag sa salita ng Diyos. Ang tama ay tama, ang mali ay mali. Sa ating panahon ngayon, maging ang mali ay ginagawang tama, katulad ng pagkakasal ng kapwa lalaki at kapwa babae. Kailangan natin ang mga mangangaral na mangangaral tungkol sa impyerno. Wika ng isang quotation, we need preachers who preach that hell is still hot, that heaven is still real, that sin is still wrong, that the Bible is God's word, and that Jesus is the only way of salvation. Ikaapat, ang mensaheng nakapagpapabago ng buhay ay ang mensaheng matapos na maunawaan at matimo sa puso ay isinabubuhay ng nakarinig. Wika ni Jesus sa verse 23 ng ating aralin. At ang katulad naman ng binhing nahasik sa matabang lupa ay ang mga taong dumirinig at umuunawang mabuti sa mensahe, kaya't ito'y namumunga ng sagana, may tig-100, may tig-60, at may tig-30. Wika ng isang matandang Chinese proverb, anumang aking narinig, makakalimutan ko. Anumang aking nakita, matatandaan ko. Anumang aking gawin, magiging bahagi ng aking buhay at yun ay mananatili sa akin. Ang mensaheng isinabuhay ng nakarinig ay tiyak na magbubunga ng sagana sapagkat ito'y pamamarisan ng iba. Kinakailangang isinasabuhay natin ang ating pananampalataya sapagkat wika nga sa Santiago 2:26, patay ang pananampalatayang walang gawa. Anumang patay ay hindi na maaaring lumago o magbunga. Tayo'y manalangin. O banal namin Diyos, bawat tagasunod ng iyong anak na si Jesus ay kasama na itinatalaga ang buhay upang ibahagi, ipangaral, ipatotoo ang iyong anak na si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Dakilang Ama, tulungan niyo po ang lahat ng mga nangangaral, ang lahat ng mga tagasunod ni Jesus, na maging mabunga ang pangangaral, maging instrumento mo upang baguhin ang buhay ng tao na siyang pinakamalaking himala. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.